Teka.
Tiwala nga po kasi ako kasi sabi niya dito nga po tas sinabi eto po sinabi niya po eto nga po yung kaibigan ko nga po na si Myra.
Kanino kami tiwala? Teka muna, kanino kami tiwala? Oh.
Ngayon po ang sabi niya, pinasa ko lang naman yun sa GC, sandali lang iche-check ko nga.
Bakit sa dinami-dami ng ano si May ang pagkakatiwalaan mo?
Sabi niya kasi kasi po kaibigan ko nga po kasi siya. Eh, eto sumasagot po siya sa akin sa chat.
Dahil sa kaibigan mo siya, nagtiwala ka ng uutang ka ng 10,000?
Opo nga, may gano'n po talaga ako. Hindi po ako nang-utang, hindi po ako nang-utang, wala pong utang na nangyari dun. Ang usapan lang po namin trabaho, kaya ko po binigay sa kanya yung picture ko at saka ano, barangay clearance.
Alam mo kung trabaho yun. Hindi ganun itsura mo eh, para kang nasa bahay lang. Siyempre magme-makeup ka dun.
Hindi kasi nga wala ako eh, hindi nandun nga lang din naman po ako ta bakit naman kailangan po naka-makeup 'pag magpi-picture te.
Bakit ka magtatrabaho, apply ka ng trabaho, nakaganon tsura mo? Siyempre mag, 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 mag-aayos ka.
Wala ako walang makeup yun te, walang makeup yun.
My God. Hindi ba?
Pero,
Kailangan pero kailangan kailangan bang naka-makeup yun?
Itawa na lang sa'yo si Kuya. Oo, pag ako mag-apply ng trabaho, presentable ako.
Te, nagpa nagpa-send lang siya sa akin ng picture,
Mm.
pero teka muna.
nagpa-send lang siya sa akin ng picture.
Pumunta ka dito, sabi ni Mai, may guest ka.
Opo.
Anong guest yun?
Ah, sabi niya po sa'kin et nawala nga po kasi yung chat box namin dito, eh.
Hindi nga, ano nga, ano nga, ano yun?
Ano daw po, ah, Chinese, ah, Chinese daw po yung kikitain ko, sabi niya po sa'kin.
Oh, tapos, ano kapalit?
Ayun nga po yung 7K nga daw po, ang kukunin ko daw po dun is una nga po sabi niya pa 5,500 tas sabi niya ngayon 7K na, tapos 13K yung kukunin ko do dito nga daw, money down nga daw po yun, sabi niya 13K yung kukunin mo malinis 7K sa'yo. Sa'yo yun malinis. Siyempre ako naman po kailangan ko po talaga ng pera dahil eh, tignan niyo naman po ta mangungutang ako, tignan niyo naman po yung cellphone ko basag-basag.
Eh, sa adik ka daw eh.
Inamin ko naman, eh, inamin ko pero hindi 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 puwedeng gawin mong dahilan 'yan para sabihin mong ako yung umutang, hindi puwedeng gawin mong dahilan 'yan.
Oh, yun pala eh, inamin eh. Hindi din dahilan yung mga ebidensya ko na ikaw yun.
Oo, inamin ko rin naman na ako 'yan.
O, inamin mo na, amin mo na.
Inamin ko talaga na ako 'yan, pero hindi po talaga ako ang nangutang, hindi po
O, ikaw pala.
Sino sa conversation, baby?
talaga. Hindi po
Siya?
Siya.
talaga ako ang nangutang, hindi po talaga.
Account niya. Account niya, baby.
Account mo yun, ikaw kausap.
Account niya, pangalan niya, address niya, barangay clearance niya, lahat ng ebidensya sa kanya talaga.
Wala kang lusot.
Wait lang po, ah.
Imposible naman pati account mo, te.
Tangina.